Balita naman sa lalawigan, daan-daang Muslim at Kristiyano ang nagsagawa ng rally sa Lanao del Sur laban sa plano ng Bangsamoro Parliament na hatiin ang kanilang munisipalidad sa dalawa. Panawagan nila sa mga miyembro ng parlamento tutulan ang Parliament Bill 271 na inihain ni Regional Lawmaker Ali Montaha Babao. Sa ilalim po niyan, magkakaroon ng plebisito para sa mungkahing pagtayo ng Pilintangan Municipality kung saan 11 barangay ang sakop. Ang giit ng mga rallyista, hindi sila kinonsulta tungkol dito. Hindi rin daw nila susuportahan si Babao kung tatakbo ito para sa 2025 regional elections.
Sa ilang pang balita, numipis ang supply ng tubig sa Metro Cebu bunsod po ng tumitinding epekto nga ng El Niño. Ayon sa Metro Cebu Water District, 301,000 cubic meters ng tubig kada araw ang karaniwang pong supply sa lugar. Pero ito'y bumagsak lamang sa 256,000 cubic meters kada araw. Ibig sabihin, nasa 45,000 kabahayan ang walang sapat na supply ng tubig. Bumaba na raw kasi ang produksyon sa mga balon. Naghuhukay ngayon ang MCWD para makahanap ng bagong pagmumulan ng tubig.
Patay sa pamamaril ang isang dating barangay chairman at dalawa niyang kasama sa Trento, Agusan del Sur. Kinilala po ang biktima bilang sina Edmar Llames, Yoyoy Asis at Tani Montes. Magkakasamang kumain ng mga biktima sa isang bahay sa barangay Tudela nang bigla na lamang pasukin at pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang salarin. Pinaghahanap ng mga suspek. Inaalam na rin ang motibo sa krimen.
Dalawa ho namang construction workers ang namatay sa pagkakalason habang naghuhukay ng balon sa Kalinga. Ayon sa PNP Tabuk, lumusong ang isa sa mga biktima sa balon na tinatayang may 9 na metrong lalim. Wala raw itong suot na proteksyon. Nag-alerto ho siya sa kanyang mga katrabaho nang makaramdam ng pagkahilo. Dito siya tinulungan ng kasamahan pero pareho silang na-suffocate at may namatay kalaunan. Ayon sa investigasyon, posibleng nalason ng lethal gas ang dalawang manggagawa.
Samantala, nakuha na naman sa CCTV ang pag-abandona sa isang sanggol sa Pili, Camarines Sur. Magkasunod na pumasok sa Christ the King Parish ang isang lalaki at isang babaeng may kargang sanggol. Tila nagdadasal ang babae habang hindi mapakali ang lalaki. Maya-maya pa lumabas na sila ng simbahan pero hindi nakasama ang bata. Nadiskubre ng mga tauhan ng simbahan ang sanggol na napag-alamang 2 buwang gulang pa lamang. Nasa pangangalaga na siya ng Regional DSWD sa Ligao, Albay. Inaalam pa ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng dalawang nag-abandona at kung bakit nga ito nagawa.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.